Noong year two thousand twenty-two September twenty-five ay dumayo sa Japan ang American undefeated boxer na si Floyd Mayweather upang lumaban sa isang boxing exhibition matchup at nakalaban nga nito ang isang Japanese M M A fighter na si Mikuru Asakura. Sa mga panahon na yan si Asakura ay may edad na thirty years old at aktibo na lumalaban sa M M A at may record na sixteen fights at tatlong talo, habang ang Amerikano na si Mayweather ay nasa forty years old at nanatiling undefeated ang career nito sa professional boxing bago ito magretiro at pasukin ang puro exhibition boxing matchup. So naganap nga ang laban na ito sa Saitama Super Arena, Tokyo, Japan, kung kaya nga naman halika kaibigan tunghayan natin ang resulta ng pakikipaglaban ng M M A fighter na Hapon na ito sa isa sa pinakamagaling na boksingero sa buong mundo. Nagsusukatan nga sa una ang dalawang boksingero na ito, bumabato ang Hapon ngunit tila ayaw magpatama ang Amerikano at umaatres ito. Tinamaan nga ng Hapon itong si Pretty Boy sa tagiliran ng magkasabay ito ng suntok at nakapagtataka na sa hangin tumama ang patama ng undefeated boxer. Kumpiyansa nga ang Hapon na ito sa laban at makikita na tinatamaan ng counterpunch nito ang Amerikano. Subalit nagpapakawala na rin itong si Mayweather ng patama sa bodega ng Japanese M M A fighter. Ang ipinapakita na laban dito ni Mayweather ay parang basic lamang at hindi mo makikita ang shoulder roll at Philly shell defense. Sa round na ito ay dito na nag-uumpisa umatake itong si Pretty Boy at pini-pressure itong Hapon. Unti-unti nang lumalabas ang pagka-undefeated ng Amerikano na ito at nagpapakawala ng malilinis na suntok. Tumatama din ang mga counterpunch ng M M A fighter kay Mayweather at malakas din sumuntok ito kung kaya nga naman na siniseryoso na ng Amerikano ang laban at pini-pressure na itong Hapon. Hindi rin nagpapahuli sa puntusan ang Hapon na ito at makikita ang mga patama sa mukha ni Mayweather na halos tumalsik na ang ulo nito. At dito na nga nagsasabayan na ang dalawa ng mga patama sa isa't isa, dito rin nakatikim ng mga suntok itong si Mayweather ng isang M M A fighter kung saan tila nagising ang natutulog nitong lakas.
Tinamaan nga ng right straight ni Mayweather ang Hapon na ito, bagsak at hindi inabutan ng pagbilang ng referee para tumayo, kung kaya nga naman itinigil na ang laban. Wagi nga itong si Mayweather sa laban na ito kontra Hapon at umani ng twenty-two million mula sa pay-per-view, ngunit ang napapansin ko sa mukha nitong si Mayweather ay parang natalo sa sakla, siguro ay dahil sa mga patama na natanggap nito sa M M A fighter.